Hello po mga kababayan, mga minamahal. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 13 ng Enero 2024 at ang oras po dito sa Los Angeles, California ay alas 6:34 ng umaga. Lunes po, at nais ko po mag-vlog patungkol dito sa rally ng INC sa Luneta. Opo, ang title ko po ay ang masasabi ko sa rally ng INC sa Luneta. Kagabi ay hinihintay ko ano ang nangyayari, pero halos wala pa eh. Kaya tinulugan ko kasi alas 12 na ng gabi, wala pa akong nakikita eh. Pero ngayon ay marami na na nag-vlog na anong nangyari. Ito nga mga 700,000 daw hanggang 1.2 million peak yun ha, yung peak ang umattend. Pero sama-sama na ron. Opo. Hindi naman yung crowd ay puro INC. Kasama na doon ang mga osyoso o yung mga nag-uosyoso. Ayun, umabot daw ng, ang estimate nila ay 1.2 million. Pero halo-halo na po doon. Pati yung mga vlogger siguro, pati yung mga nag-uosyoso at yung mga DDS. Opo, kasama na ron. May nagsasabi na ang INC daw ay nasa baka 300 to 500,000 daw eh ang umattend dyan eh. Oh. Hanggang doon lang sila. Pero nga ang nag-peak yan eh, nag-peak sa 1.2 million ang umattend dyan sa Grandstand, Quirino Grandstand sa Luneta. Okay, at kukumintuhan po natin yan. Okay naman yung ginagawa na ganyan. Okay naman yan. Pero nga, ang problema dyan, yung kwan eh, yung sabihin natin na Iba ang sinasabi, iba ang nasa plano. Yan po. Halimbawa, ang sasabihin nila, magrarally lang kami for peace, hindi ba? Pero hindi yan ang nakikita eh. Hindi ba? Ang nakikita dyan ay para ipakita sa mga tao na sila ay malakas, na sila ay may mga supporters. Ganun po eh, na ihinto na yung impeachment kasi nga maraming ayaw dyan. Ganun ang gusto lang ipakita. Ay, pwede ba yun? Ay, hindi po pwede ang ganyan. Ah, hindi po pwede yan. Ang masasabi ko dyan, okay, nagrally kayo. Ay bukas, magrarally pa ba kayo? O yan ang katanungan ko dyan. At sinagot ko na <laughs> yan, paulit-ulit. Aywan ko kung maalala ko pa yung verse. Yung binanggit ko noon na, na rivers of flowing water will flow out of your belly. Ganun po ang kailangan. Hindi nawawalan. Pero yung ganyan kasi ay aatin lang yan eh. Ay, tapos bukas wala na yan eh. Hindi ba? Oh. Ang kailangan dyan, kung talagang kwan dyan, kung talagang mayroon silang pinaglalaban, hindi sila mauubusan ng lakas o ng time. Mayroon silang time. Ay, pero ang nakikita ko dyan, wala na silang time eh. Okay, napunta sila dyan. O sige, naipakita nila na mayroon silang 1 milyon dyan. O, ay pagkatapos noon, ano na? Wala na. Hindi ba? Wala na. Hindi katulad yan kung ang tao ay pumupunta doon dahil kagustuhan niya. Kung kagustuhan ng tao, yun ang tinatawag ko na yung rivers of flowing water na nanggagaling sa belly. Oh.
Ano po ang sinabi ni Jesus Christ? Ang sabi niya ay, kuwan eh, yung napapagal, yung mga nahihirapan, o yung may mga problema, hindi ba? O, ay come to me, sabi niya. O, come to me, you who are heavy laden. O, at yung nasa napapagal. O, ano ba ang napapagal? O, heavy load, hindi ba? O, and I will give you rest, sabi niya. Oh. Ayan nga eh. Hindi ba? Out of your belly will flow rivers of flowing water. Yan po ang sinabi niya. Yan po ang nakikita ko na kulang dyan. Wala silang ganun. Kaya bukas yan, wala na yan. Hindi ba? Oh. Kasi wala nun eh. Wala nung na hindi kwan yun, hindi, ang ibig kong sabihin ay yan ay pinakiusap lang yan eh. Hindi ba? Doon sa puno, pinakiusap lang yan. Kaya yung mga members ay naandyan sila. Pinakiusapan lang yan. At ang pakiusap dyan ay mag-atin lang dyan. Hindi naman na, kwan eh, hindi naman na iba pa ang gagawin dyan eh. Mangangampanya ba sila dyan na iboto ito si ganito? Hindi ah. Mangangampanya ba sila na ihinto na yung impeachment? Pwede nilang sabihin yan, pero dapat patunayan nila yan. Hindi ba? Ano ang reason nila? Oh. Ay lumalabag na sila sa kwan. Lumalabag na sila sa utos ng Diyos na obey governing authority. Lumalabag na sila. Ayan pa naman ang panama nila, hindi ba? Yan ang ginagamit nila eh. Yan ang ginagamit po ni Quiboloy noon eh. Namo ni Turco. Nung presidente si Duterte, yan ang paboritong paborito ng mga DDS na palagay ko tinuturuan yon ni Quiboloy na obey governing authority because there is no authority that is not established by God. All authority that established now has been established by God. Yun ang sinasabi nila eh. And those who oppose the governing authority opposing the will of God. Yun po <laughs> ay yun ang sinasabi nila eh. Oh, ay bakit ngayon hindi na nila ginagamit yun? Oh. Kasi nga bumirang sa kanila. Ayan po ano. Okay. Pero bago po ako magtuloy-tuloy, Ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin, ano. At salamat po sa inyong lahat. Si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacolod, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arlon Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Chalan, Elenita Isclapler ng Germany, Bin Puno, Leti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Colio, Querticchio, Jonah M. Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Yasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Lowin Sigaco. Salamat po sa inyong lahat. Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sansia Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad de Maculangan, Brenda Martin, CJ Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Bernadette Francisco, User P.O., Cyril Andres, Hermihenel Dogardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Mintak, Leonardo Asibis, Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating suportahan at panoorin. Ito po sila, ano, Michael Apasible Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Kausi, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichchay, Kapihan ni Artat Ago, Demjos Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Ka Waldi Carbonel at saka si Attorney Silo Magno. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. At nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na. Ito po ang verse na gusto ko pong i-share sa inyo. Ito po 2 Corinthians chapter 2 verse 17. Ang sinasabi po dito ay hindi kami katulad ng iba. Yan po ang sinasabi ni Paul. Si Paul po ang sumulat nito eh. Hindi katulad kami ng iba. Oh, for we are not like so many others who peddle the word of God for profit. Ayan po nakasulat. Ay, hindi po ako nagsasabi yan. Hindi ba? Ginagamit daw yung salita ng Panginoon, yung word of God, nagagamit para sa personal gain o profit. Hindi ba? On the contrary, ang sabi ni Paul, in Christ, we speak before God with sincerity as men sent by o from God. Ayan po ang sinasabi ni Paul. Hindi kami kanya katulad ng iba dyan, sabi niya. Hindi ba? Na ginagamit ang salita ng Panginoon sa personal gain. Oh. Ay, aywan ko naman, ay naiintindihan naman natin po yan, hindi ba? On the contrary, in Christ, we speak before God with sincerity as men sent from God. Ayan po. Siyasatin po natin kung ano talaga yan, kung <laughs> nagagamit ba yung salita ng Panginoon o kinukumbinsi muna yan eh, para maging member. <coughs> Kinukumbinsi po muna yan, tapos pag nakumbinsi na, ayan na, hindi ba? O. Ay, hindi ko na po i-discuss dito papaano silang nagkakapira dyan. Opo. Kasi na-discuss ko na yun, matagal na. Puno sa puno yan eh, ang nag-uusap yan eh. Kaya hindi siguro alam ng mga member, pero mayroon yan. Opo. Ulitin ko lang ano, for we are not like so many others. Oh, hindi kami katulad ng marami dyan na peddler, hindi ba? O ginagamit, hindi ba? Ang salita ng Panginoon sa iba kasi ang kwan nito ay business eh. Oh.
Personal business o business affairs, ganyan, nagagamit po eh. Ayan po, ano, kayo na po ang kwan dyan, kayo na po ang humusga dyan. At patunay po na nagagamit talaga yan kasi wala namang pinaglalaban eh. Wala eh. Pupunta sila dyan, pero hindi nila ma-explain bakit sila naandyan. Opo, at hindi sila makikipagtalo. Opo, hindi nila pwedeng ipaliwanag ng todo yan kasi nga, ay, yun lang ang order sa kanila eh. O, pupunta lang sila doon. O, pagkatapos niyan, wala na. At yun nga ano, yung sinasabi ko nung nakaraang araw, obserbahan nyo po. At huwag po kayong maniwala sa akin kung hindi nyo naobserbahan. Ako, naobserbahan ko na yan eh. Every time po na magpaparada na yung mga INC o magrally na sila, malapit nang mapatalsik yung tao na sinusuportahan nila. Ulitin ko lang po ano, every time po na nagrally na sila yan. Kaya ito, palagay ko hudyat na yan eh. Palagay ko lang ha, pero wala pa palang 1 milyon eh. Nasa 300 lang ata o hanggang 500,000 ang mga INC dyan. Karamihan daw ay iba, ibang tao ang naan dyan. Pero nga, ang sinasabi ko sa inyo, obserbahan nyo po, every time na nagrarally na yan, ay nangyari na po yan kay Marcos ay nung napatalsik yun si Tandang Marcos. Oh. Nung napatalsik din si Erap. Oh. Nung gustong kunin ni Erap kay Gloria Macapagal Arroyo yung poder, hindi ba? Oh, nagrally din sila kay Erap yan. Pero hindi nagwagi si Erap. May napatay daw dyan sa malapit sa Malacanang. Oh. May nabaril ata sa ulo dyan, sabi ni pinatutuhanan ni Kwan, <laughs> JBD Vloggers, hindi ba? Ay kasi nga eh, nung galing daw sila sa EDSA Shrine, eh, Kwan eh, hindi raw makita yung dulo eh, sa dami nila eh. Oh, ay ang haba talaga ng Ortigas eh. Hindi mo talaga makita ang dulo niyan. Pero habang lumalapit na sila sa Malacanang, hindi ba? Kasi may marching order na eh. Sugod na eh, hindi ba? Sugod na eh. Biglang nangawala yung iba eh. At ang alam nila, yung mga iglesia ni Cristo nangawala na. Oh. Ayan po, hindi ba? Oh. Yung kay Corona.
Nagrally din sila yan. Yung kay Corona. O, natanggal si Corona. Kaya nga po ang sinasabi ko, every time po, every time ang naobserbahan ko. O, at hindi lang isa o dalawa. O, every time na naglarally na sila yan, malapit nang matanggal yung tao na sinusuportahan nila. O, ay hindi ko na i-discuss dito. Bakit? Bakit ganun? Ay, siyempre kung ikaw ang may pira, hindi ba? O kung ikaw ay may pambayad, hindi ba? Ang lalapitan mo, yung madaling kausapin. Ganun po yan. O, ay, hindi ko na ipapaliwanag dito. 2 Peter chapter 2, verse 3. In their greed. Ayan po ano, in their greed, si Pedro naman ang sumulat nito. Matindi po ang mga sinusulat ni Pedro eh. In their greed, these false teachers will exploit you. O, exploitation yan eh. Di ba? Will exploit you with deceptive words. O, pagkakaisa, pagkakaisa, ganun ang kwan nila eh. O katahimikan, katahimikan. Ay pero, totoo naman yon na gusto natin ang pagkakaisa, totoo naman na gusto natin ang katahimikan. Pero hindi lang naman ganun ang verse eh. Ang dami pong verse. Ang daming, kasi kung maniniwala lang kayo sa isang verse, maliligaw po kayo. Kaya nga deceptive eh. O, ay may sinabi naman si Jesus Christ na in this world, sabi niya, you will have troubles, sabi niya. In this world, you will have troubles. But be of good cheer because I have overcome the world, sabi niya. Siya lang po ang nakapag-overcome ng world. Ha? Siya lang po. Kaya doon tayo susunod sa kanya. But be of good cheer, sabi niya. Oh, because I have overcome the world. Siya lang ang hindi eh. Hindi tumanggap ng kwan eh. Ng, eh hindi ba doon sa temptation in the mount, hindi ba? Oh, sinabihan siya na ibibigay ko lahat yan, lahat ng kayamanan ng mundo, pero hindi niya tinanggap. Hindi ba? Ay ito naman kasi eh, ay walang natin kung ilan ang binabayad yan, tatanggapin yan, hindi ba? Oh. Ayan po eh. Mahirap pong iwasan yan kasi nga eh, kayamanan ng mundong ito, dyan po nalulong ang mga tao.
In this world, you will have troubles. Kasi nga dyan eh, may pumapayag dyan sa ganyan eh. Babayaran ka, o sige. O, babayaran kita, sige. O, kahit na wala sa prinsipyo. Pero gagamit ng ibang salita yan na for peace, for peace, magrally tayo. O, for peace, hindi ba? Pero ang sinabi nga ni Jesus Christ, yung sinabi niya ay, the way of peace they do not know. Oh, every time they say they want peace, then sudden destruction comes. Yan po ang nakasulat sa Biblia. Because the way of peace they do not know. Yan po ang sinasabi ng Biblia eh. Every time talaga. Ha? Si Milsuari, hindi ba? Gusto daw niyang peace. Pagkatapos niya magsalita, may sumasabog, hindi ba? Sa Middle East, pag nag-meeting na sila doon, oh, gusto namin ang peace, gusto namin ang peace. Bigla na lang may sumasabog. Ganun po eh. Tama po ang Biblia eh. Every time they say they want peace and safety, then sudden destruction comes. Because the way of peace, they do not know. Ay, ayan nga ang nangyayari dyan eh. Hindi ba? Hindi nila alam ang way of peace. <laughs> Ayan po. Pero ang sinasabi nila, ay, we want peace, hindi ba? Oh, we want peace. <laughs> Hindi ba? Yun ang sinasabi nila. Pero nga, ay kung hindi mo naman alam ang way of peace, ay wala din, hindi ba? Oh. Ay kung tatanggap ka ng bayad, hindi ba? Parang lang magrally, para sabihin na we want peace, ay wala yan. May bayad yan eh. <laughs> Hindi ba? Oh. Hindi ba? Anong mangyayari dyan? Oh. Ngayon ay wala tayong katibayan na may bayad dyan. Pero yan ang assumption natin o naririnig natin. Kasi nga hindi nila maipaliwanag eh. O sige, kung gusto niyang labanan na walang bayad yan, ipaliwanag nila. Kumuha ka ng isang member at makipagdebate maghapon. O, hindi naman lalaban eh. Kasi nga wala silang <laughs> ibibigay na dahilan eh. Bakit sila ganun? Wala eh. Basta ang order lang sa kanila dyan, sumusunod lang kami. Madalas po ako makipagdebate dyan kung sinuportahan nila itong ganito o bakit sila magrally. Hindi mo, ang mga INC po, hindi po pumapayag na makipagdebate sa ganyan. Kaya alam ko yan. Opo.
O sige po, at hanggang dito na lang po ano. At sana ay tayo ay may natutunan ano. At huwag po kayong matakot dyan sa ganyan. Kasi nga bukas yan, wala na yan. Wala na yan. Maaari siguro, baka another bayad. Kung 5 million ang binabayad dyan, ay another bayad. Mag-assemble sila. O, mag-assemble sila. O, another bayad yan. Ganun po yan. O, yan ang nakikita ko dyan. At yung nga, huwag niyong kalimutan yung sinasabi ko, every time na naandyan na sila, ay malapit nang matanggal. Ayan po, ano. O sige po, at dalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig ay magkaroon tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, ipagpaumanhin niyo po kasi nga hindi pa ako nakaka-recover eh. <laughs> Opo. Medyo masakit pa yung kwan ko eh, yung lalamunan ko eh. Pero ganun pa man ay pinipilit ko ano. At isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po ng marami. Salamat po.